Ito po yung first time kong magpakulay ng buhok. At syempre, salamat po sa nag-sponsor. Ganito po pala ang pakiramdam ng unang pagkukulay ng buhok.
Pink.
Mainit na mahapdi. Pero sabi nga, tiis ganda.
Labi. Parang pink pa, ganyan. Violet.
Update eh.
Medyo.
Tapos
Yan lang, pero yung kanina hindi.
Wala na.
Yung ngayon lang.
Para mapink din lang yan.
Pink nga ito. Tapos yung ano. Pink yan na oh. Oh, pink.
Ganda, ganda. Nakakahiya.
Video naman to. Video yan. <laughs>
Ganda naman eh. Pero maganda dito na sa ilalim ng buhok. Parang hindi siya parang nagpang-abot yung parang station sa kuko na may pink tas violet.
Diba pantay na pantay eh. Akin hindi. Nakata mo tag, ginanyan ko lang yun ah.
Kita mo yung likod?
Ginanyan ko lang nung ano pero hindi ko yung sinuot.
Kita mo yung likod?
Hindi.
Tumalikod ka kasi sa salamin.
Yan ano sa likod.
Paano ba makikita? Oh.
Ay, ito, nakatumingin sa camera.
Oh.
Oh, itapat mo na.
Tapos, pipicturean ko.
Hindi na. Thank you din, Tita Eileen and Ana sa
Video yan.
Ah, video.
pag-aasikaso nyo sa aking buhok.
Tayo mo, ganda nga, oh. Panoorin mo na lang mamaya pag ano. Ato, nakasave na ito.
Oo.
Pagkatapos mo.
At ang sponsor ko po dito ay walang iba kundi si Princess Rem Vlog. Salamat, Rem! Ang ganda ng kulay ng buhok ko. Thank you for watching. See you in my next vlog. God bless!